Ayan o, nakakatuwa lang talaga yung mga old buildings dito sa Melbourne. So, ayan. O, diba? <laughs> Ang ganda tingnan, no? Ganda, no? Saka yung mga leaves, nalalagas na siya. Actually, walang leaves kasi nga katapos lang ng winter. Ayan, ano ba yan? Ice cream? Gusto mo mag-wipe? Oh, dali, oh. Oh, dali, dali. Ayan, oh, kumain kasi siya ng blue ice cream. Kaya, <laughs> nagme-melt niya. Kaya, gusto niya na wipe daw. Oh, ito pa, nak, oh. Oh, ito pa, oh. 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 Ay, sauce. <laughs> Okay. Tara. Ayan, oh, ice cream. Blue ice cream. Pinili talaga yan ni Vanna. Dali. Tara. Halika na. Ayan. <laughs> O, di ba? Ang ganda ng building na yun, oh. Ayun, oh. Halika na, dito tayo. Ayun. O, di ba? Ang ganda. <laughs> Church yata yan, eh. Yeah. Halika, halika. Tapos meron pa dun, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda ng church. <laughs> Ano, hindi yan church, pero building din siya. Yung old building. Oh, di ba? Ganda, no? Ayun yung tram dito sa Melbourne. O, tara ba na? Lakad tayo, dali. Ano ba yan, nak? Blue. Kumakain kasi siya ng ano eh, ng blue ice cream. Kaya, ayan. Ayan, oh. Savannah. Ano yan? <laughs> Blue ice cream. Kaya ayan, messy tuloy tingnan yung blue ice cream. Pero nag-e-enjoy naman yata din siya eh. Buti nga yung damit niya, may ano, may blue. <laughs> Kaya hindi masyadong halata na madungis na. <laughs> Teka, ayun pa oh. Ah, dito. Lakarin natin to. Ayan. Ah, actually, yung daming tao talaga dito, no? <laughs> Daming tao, napaka-busy dito. Ayan, oh, yung isang building na old siya. Actually, gustong-gusto ko yung mga old building eh. Namamangha ako sa mga old buildings. Ayan, oh. <laughs> Ay. Ayan, ayan. Ah, diba? Oops. Ayan. <laughs> Oh, diba? <laughs> Oh, diba? Alright, lakad muna tayo. Dali. Dito tayo, dito. Oh.
Okay, dito tayo. Ayan. So, ayan pa. Marami pa mga old buildings dito, dito sa street na to. Ayan. O, di ba? <laughs> Ayan, ikot tayo. O, di ba? So, isa pang ikot para makita nyo yung mga old buildings. O, di ba? <laughs> Tapos, dito din, oh. Ayan. <laughs> Ako lang ba yung namamangha sa mga ano, no? Sa mga old buildings? Actually, natutuwa ako. Hilig ko yung mga old buildings. O, di ba? <laughs> Ganda.